Doon sa kabila ko.
Ay, iasang ng ikaw. Ikasuyod itanuyo mo, ngalap ka tao santo! Magpapasakit totoo!
Ang mabigat na nais kong sumaing. Ay sinabi ni Urim, Roma ay aagawin sampu ng Jerusalem, pati na! Pati na si San na hari natin!
Mabuti magpawika-wika. Umapi ng mga taya. Ang sanga-sanga ng tila mataas magpanukala. Panalo ka na kailangan dito!
Hoy!
Nasa iyong pagkatao! Ngunit kung tatanungin mo kung may pagkamali ko,
Ay, wala wala totoo! Hihina pa rin rito! Sa ngalan ng Diyos ng Israel, di umano, ito'y mamamatay sa pagtubos. Sa sala ng mga tao! Pararangal naman ng mga taga-Golgota. Dahil sa pagpaparusa, dito sa taong pula,
Sa aking kauhawan, Samuel at kagalakan, ako'y pagkalooban, kaunting tubig lamang, sa banga mong sisidlan.
At makikinom ka sa aking tubig. Matutuyo! Matutuyo ang aking balon kapag nalasahan ng nakakalasong mong labi.
Kita'y muling tinatawag, Samuel na magpapalad,
Samuel na naman. <laughs>
sisilong at sasagad sa lilim ng iyong balag, nang mapawi rin uhaw.
Pangahas! At makikisilong ka sa aking balag. <laughs> Hindi maaari, pagkat matutuyo, matutuyo ang dahon ng aking balag kapag nasilungan ng nakalalasong mong katawan.
Sa bangko mo, Samuel,
Sa baba mo!
ako'y iyong paupuin at kita'y bibihisan sa buhay mong may hilahin, nang ang hirap mo ay unawain.
Sulong na palasa! Hindi rito ang pamamahinga. Kaya sulong at magmadali ka nang makarating na maaga doon sa bundok ng Golgota!
Kita'y hihingan lamang ng loob ng kabuhayan at bangko mong upuan nang hindi ka makaramdam ng madlang kahirapan. Lakad ang sagot mo sa akin. Ikaw naman ay hindi titigil.
Ah! Magayong maamo kordero.
Buong mundo'y lilibutin at itataboy ka pang ng ina mo't anak mo rin.
Mapag-anyong korderong maamo. Maamo sa panghihilot. Sulong at lumakad ka na! At nang makarating na maaga, sulong!
Ito rin at wala ng iba ang nagsasaysay sa bala ng pag-uugali pag-iiba, pagkalir at pagkalala, sa batas natin lahat na.
Binuklat namin lahat na!
Kaya,
Dahil sa Gran Escritura! Hinanap namin isa-isa, ngunit wala kaming nakita! Sa suka na nag-alala!
Hindi mga patriarka, mga santo, mga propeta, siya raw, siya raw ang walang persona nagbabansag talaga. Anak ng Diyos daw siya!
At sulong na balasa!
At tinanggap!
pasanin mo na yung krus, ang ganda.
Diyan, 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 tabi.